Ito.
Yan sa ano, Cristobal meron dyan.
Ito na anuhan kami rito.
May motor shop dyan, baka meron silang gulong.
Nasa Manila na kami, nasa Laon-Laan, Manila. Bumigay yung gulong na gamit namin itong motorsiklo. Asing bumigay na at wala na, hindi na mapapakinabangan. So, papalitan ng use. Yung use na gulong na stock dito sa vulcanizing. Kasi <clears throat> kailangan mo na makauwi at nagkataon pa naman na de peligro <laughs> yung budget. Ay, buhay. Pero pasalamat pa rin kami sa Panginoong Diyos kasi biglang bumigay pero yung takbo namin mabagal. Kung nagkataon na bumigay ito doon sa expressway, I mean doon sa National Road, yung matutulin yung takbo ng sasakyan, doon sa Nagtahan, malamang baka maaksidente kami. Ito yung ipapalit. Ginawa na lang paraan ng gumagawa. Kahit na gamit na ito, para makauwi lang. Kasi yung gulong wala na, hindi na mapapakinabangan, hindi na magagawa ng paraan. Nakita na yung loob eh. Lumagas na rin yung ano. So, ito na yung ano, yung gulong. Lumabas na rin yung ano, yung nilalagay sa loob na parang liquid. Tapos may butas na siya eh. Yan, kita na yung parang pinaka ano niya, ayan oh. Ayan. Wala, bumigay na talaga.
Tapos, yun na lang ipapalit namin na gamit na din, pero pansamantagal, para makauwi lang kami. Tapos, kapag okay na, hanap na lang kami ng ano, bago, makabili ng bago. So, yun si Alan. Pasalamat pa rin kami dahil nangyari yun, mabagal kami. Eh kung matulin kami, doon kami sa expressway, eh malamang baka maaksidente kami. Kaya salamat na rin. Yung kamakailan naman, naputulan naman kami ng pan belt. Ayun naman, gulong. So kinakabit na yung use na gulong para makauwi lang kami. At gagawa ng paraan nung gumagawa. Kasi saka na kami bibili kapag nagkaroon ng budget. Ayan si Alan, kasama ko. Bumigay man yung gulong, magpapasalamat pa rin kami dahil hindi kami inadya sa aksidente. Eh, ang gulong mapapalitan. Sunod-sunod man yung mga hamon, pero hindi dahilan para manlumo o malungkot, kundi magpasalamat pa din. Kaya pumasok, brother.